Okay lang, gamitin mo yan, ha? Malinis yan, di ko pa nagagamit yan.
Ayoko na! Pagod na pagod na ako! <laughs>
Sa'yo na yan, ha? Hindi ko na kukunin yan.
Bakit bigla ka naman yatang bumait? Kaninang sungit-sungit mo eh.
Pasensya ka na kanina. Nasungitan kita. Marami lang din talaga akong pinagdadaanan. Nag-break kasi kami nung long-time girlfriend ko eh. Kaya nasungitan kita. Pasensya na.
Yun lang? Dahil lang nakipag-break, dadamay mo lahat ng tao. Eh ako nga eh. Hindi ko na alam kung paano pa ba mabubuhay. Mula nung mamatay yung nanay ko dahil sa aksidente. Ito na lang kasing bakery yung meron ako eh. At kapag nalugi pa to, hindi ko na talaga alam kung saan pa ako pupulutin.
Hindi mo naman pwedeng i-undermine yung sufferings ng iba dahil tingin mo yung sufferings mo mas matindi. Kung yung bakery, importante sa'yo, importante din yung relasyon ko. Isipin mo na lang, ikakasal na sana kami. Kaso hindi na matutuloy. Tingin mo maliit na bagay yun?
Sorry.
Okay lang. Kaya lang naman talaga ako bumalik dito para mag-sorry sa'yo kasi alam ko naman na masakit yung mga nasabi ko kanina. Kaya, sorry.
Okay. Tinatanggap ko na yung sorry mo.
Salamat. Sige, mauna na ako ha.
In fairness naman dito kay Mr. Yabang, ha? Mabait pala talaga siya. At saka, gwapo pala siya kapag ngumingiti.
Hoy, Carla! Ano sinasabi mo? Anong gwapo-gwapo pinagsasabi mo? Hoy, hindi siya gwapo, okay? Gwapo-gwapo ka dyan. Pero, di ba, pag umingiti kasi siya, may iba eh. Gwapo talaga. Gwapong ka. Hoy, Carla, gumising ka nga. Ah, gwapo-gwapo pinagsasabi mo. Hoy. Ay, okay. Nasunog yung tinapay. Tapos nanakawan pa ako ng tinda. Oh, siguro naman, wala nang mas malala pa mangyayari dito, di ba? Carla, relax. Okay? Inhale. Ay!